Hello guys, ayan, tanghali na nga tayong nakapagbukas. seven thirty na tayo nakapagbukas at andito na yung basura sa palengke. So nagpi-pick up na yan. Tanghali kasi akong nagbukas kasi hindi nakapag-open yung kapatid ko gawa ng may sakit yung anak niya. So ayan na nga, pagdating ko nga, siya, kasama ko yung kuya ko. So nilabas niya na yung mga paninda. So ako naman, ito yung nilalabas ko, yung mga ibang paninda. Kasi nga tinatago namin yung iba kong paninda kasi marami ditong mababait. So dinatago ko yung mga del- tomato sauce, mga spaghetti sauce, basta lahat ng sauce, ma- tinatago ko yan. At saka gatas, mga noodles. So buti na lang ay may nabili na kaming taguan ng mga noodles. So yung hindi na lang namin maitago ay yung ano, yung cup noodles. So yan talaga binabox namin yun para iwas kain din ng mabait. So kailangan lang talaga ng magtiyaga sa pagtatabi sa gabi at sa umaga bubuksan para iwas lugi tayo. So mag-, yun lang kasi yung nakikita kong solusyon para, um, hindi makita yun ng daga. Kailangan nakatago sa gabi kasi ang daga siguro naglalaro dito pag gabi. So nakapag-invest na naman tayo ng taguan ng noodles. So ito, ah, nag-iisip pa ako ng paraan para may pagtaguan na hindi na kailangan pasok, labas, pasok, labas. Pero ngayon, tiis-tiis muna tayo, pasok, labas, <laughs> pasok, labas muna tayo ng paninda. So ayun guys. So ngayon ay ano na, mag eight o'clock na ng ano ng umaga. So ka-, alam nyo ba guys na may naghihintay na sa aming customer. So nakakatuwa, alam nyo guys, yung buena mano namin ay two thousand four hundred seventy. Ang binili niya ay yung gatas na malaking Bear Brand na two kilogram. So one thousand thirty-eight na yon. So, tsaka dalawang diaper na tig thirty pieces. So tapos bumili din siya ng grocery. So yun naman ay kamag-anak namin. Talagang hinintay pa kami. Hinintay pa akong makapagbukas. Nakakatuwa naman. So ayun, may buena mano na agad tayo. Ang ganda-ganda talaga ng aking umaga ngayon. So yan. At medyo madami itong <laughs> mga tomato sauce na i- dinidisplay ko. So okay lang. Okay lang tayong mapagod. So ganoon naman talaga ang buhay. Kailangan nating magtiis at lumaban. Ayan, lumaban palagi araw-araw. So ayun guys. So ngayon ay araw ng ano, Tuesday. So panibagong araw, panibago ulit pagtitinda. So good luck sa atin mga kasari. Sana ay marami tayong benta palagi. So ako ay palagi ko kayong i-inspired na katulad sa katulad kong sitwasyon na ngayon ay mag-isa na lang. So ayan, mas pinili ko ang lumaban at bumangon sa hamon ng buhay. So, ah, alam ko na kakayanin ko at kakayanin ko.
Ayan guys. So kakunti na to, malapit ng malapit nang matapos ang ating i-display. So ayan, ang gagawin ko ngayon ay maglilinis ng maglilinis ng maglilinis dito sa ating tinda-, tindahan. So ganoon naman ako pagkakarating, lagi akong maglilinis. So ayan na nga guys, um, natapos kong maglinis, nakakita ko yung pinapabaryahan ng mga barya dito kasi napakahirap sa barya. So buti na lang ay dumating siya. Siya ay kobrador ng weteng. So ayan. So madami silang barya. Nagpapalit ako ng isang libong tigil limang piso kasi nga naubusan ako kagabi. So naalala ko, tinawag ko siya sa labas. So ayan, ibinibilang natin kasi syempre malay mo kulang. So okay lang naman na uh, sabihin ko sa kanya na kulang yung pinapalit ko sa kanya, uh, at, at para naman mapalitan niya iyon. So ayan, uh, kailangan ko nang mabilang para mai-report agad natin. So ayan, para iwas lugi na rin tayo <laughs> kasi minsan kasi kulang din yung uh, mga nagpapapalit na ganyan at syempre wala naman taong perpekto, eh di um, intindihin na lang natin. Pero ito naman, ayan, binibilang natin. At titingnan natin kung ano, kung tama ba, kung sakto bang isang libo itong ating mga bariyang limang piso at sampu. Halo-halo pala dito. Halo-halo yung mga bariyang iyan. So ngayon guys ay mag-isa ulit akong maghapon kasi yung kapatid ko ay may sakit yung anak niya. So hindi ako, hindi pa rin siya makakapasok. So mag-isa lang talaga ako sadya ngayon dito sa tindahan. So maigi na laang at yung anak ko ay exam ngayon at maagang maaga silang uuwi. So sabi ko dumiretso na lang dito para may makatulong man, man ako at makausap dito sa tindahan. So ang maaga yung pumasok, mga alas, alas sais, pumas-, umalis na siya. So second grading period na nila. So um, dito yung didiretso mamaya. Yung panganay ko naman ay nakakatulong ko na kasi ano na siya, uh, magpi fifteen years old na, kaya kahit paano uh, nakakatulong ko na. Minsan driver ko na rin siya dito papuntang palengke. So alam nyo ba guys na gustong gusto ko ngayong matutong mag-drive kasi nahihirapan ako dahil hindi ako makaalis basta kasi nga hindi ako ma- marunong mag-drive. So sana, sana talaga matuto na ako. Pero paano ako matututo ay hindi ako nag-aaral. <laughs> So gano'n naman talaga. So kailangan ko talagang mag-aral. Darating tayo dyan. At sa, kinakausap ko nga yung asawa ko, sabi ko, um, tulungan niya ako na matutong mag-drive. Ayan. Sa kanya rin pa rin ako talaga humuhugot ng lakas ng loob. Sa kanya pa rin talaga ako umaasa ng mga umaasa, ganyan. Basta, nasanay kasi ako sa kanya na lagi ko lang sa kanya sinasabi lahat ng mga nasa loob ko. So, ayun. Pag may mga gusto akong gawin ngayon, ay talagang kinakausap ko siya kahit alam ko naman na nandyan ka lang sa tabi ko, pinapakinggan mo ako. Um, sa'yo pa rin ako Humuhugot ng lakas ng loob. Kasi alam ko na alam mo yung tama at mali. Kasi simula nang maging mag-asawa tayo, ikaw na lang talaga yung aking advisor, taga-desisyon sa aking buhay. 'Di ba sabi ko nga sa'yo, ikaw yung, ikaw yung ano ko, mata ko at saka utak ko. Basta, ganun yung sabi ko. So, ayun na lang guys ang aking isi-share sa inyo. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. At ingat po kayong lahat. Salamat po sa inyong panunood. Bye-bye!